Ayun, maakiray.
Pati kayo.
Malam na.
Uy, pati kayo. Ah.
Na?
Pati kayo. Naman na ako. Kumalagla kaya ako, profile na ako.
Sabi ko po, sa inyo.
Hindi naman malaglag, nang dalawa. Confine ka, kung gani, hanggang keni mula naman. Kasi gana-gana.
Oo.
Manguko ka. Puta kini, puta, mika depresya na king pamagluto mu. Lawi ka.
Over pa din yan, ma.
Lawi ka yan ako. Alam ko na, kung kami na lalo kung sabihin.
Malawi, itang pangalan,
Malawi. Malawi ako na ako. Ito nga po ko sila, ina ko, Erwin. Sila pumasok dito, yaman masipit.
Pakumpay na ka lang.
Wala naman. Kailangan naman din yung bitis ko.
Ito, mga idol, taga saan po?
Taga Pandi po.
Pandi, Bulacan. Yan, maraming salamat po, ha. Holy Angel.
Thank you.
Ano, Batch 82, ay, salamat.
Batch 82.
Salamat po, ha.
With Idol TikTok.
Kain po tayo, ha.
With Idol TikTok.
Tilapia, tsaka buro. Tsaka...
Yeah!
Salamat po, ha.
Thank you po. Thank you po. Mga follower niyo yan.
Three. Morning, morning, mga idol. Ito po yung sa Sogo Baliwag.
Hello.
Ayan po, maaga sila at kayo at kakain tayo ng tilapia tsaka buro, ha. Maraming salamat po, Sogo. Saan kayo sa Sogo?
Hotel Sogo Baliwag, sa may harap po ng SM Baliwag.
Ah, tapos na naman.
Tapat.
Maraming salamat po, ha. Taga rin yan.
Thank you rin po.
Isang timbang buro, mga idol, yan, oh. Ayun. Daming isda. Mga idol. Ito po yung brown, ano pa lang sila eh, ano pa? Mga dumulaga, mga liliit pa yung pong kanilang mga itlog, yan, oh. Aha, basta pa ito. Ito po yung brown egg. Dumulaga po sila kaya ano, yung sinasabi nilang organic. Ang ganda, oh.
Padala, mushroom at saka ano, ito?
Sinaling.
Sige, sige, salamat, ha.
Idol. Akala namin may sakit eh. Ito, nakaka-recover.
Opo, nakaka-recover na.
Para lang makapagluto. Nagkakasakit si Idol. Hindi makapagluto.
Dali. Yan. Itlog at saka tuyo. Sarap nito. Saka sinangag, yan. Sarap po yan. Ay, masarap po yan pag natikman niyo.
Ang talong.
Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Holy Spirit, amen. Thank you, Lord.
Ulam po, itlog.
Thank you, Idol.
Sarap po.
Thank you, Idol. Salamat.
Good morning, good morning.
Tuyo. At saka lo na organic.
Ay, talaga.
Sinangag. At talong.
At talong. Wow. Sarap nito. Ano po ito?
Ano na siya ba?
Ano yun?
Sarap na.
Suka na may bagoong.
Yan. Suka na may bagoong, saka tuyo. Napakasarap po. Saka talong.
Wow. Pampahaba ng buhay.
Thank you.
Sarap,
sarap. Sarap.
Pengi po ako nito. Pengi po ako.
Sarap. Sarap po. Kain po tayo. Ito po ang Ay, Pandi, Bulacan po.
Taga saan po kayo?
Batch 82 po ng Holy Angels Academy. Good morning, good morning po. Kain po tayo.
Ano, taga kasama niyo?
Opo.
Kami po.
Kung nagtatrabaho sa Sogo, kunin mo.
Kami naman ang papa. Joke, joke lang.
Ay, pagbalik na lang ulit kami. Dala ko kayo ng binili ko.
Ilaglag sa buri cellphone
Dala ko kayo. Ilan ba kayo? Crispy man. Padala ko kayo.
Oh, yung mga Sogo.
Kain po kayo. Kain po kayo.
Oh, mga Sogo.
Sige po.
Saan lugar? Baka mamaya eh, hanapin pa.
Sero, Sogo.
Kain po. Salamat, idol. Salamat.
Ay, yung mga tunay na lalaki.
Kaya yung mga tunay na lalaki.
Mga tunay na lalaki kumakain ng buro.
Iba yung buro talaga sa ano? Sa Pampanga. Ano po, kayo, dito yata original ng buro eh.
Sila gumagawa.
Oo, sige, sir. Ano to, sir? Yung parents mo sanay din?
Opo.
Ano naman yun eh. Na ano lang, namamana. Kasi yung iba nito hindi ganito.
Kain na po, mahal. Mahal, mahal. Ito po, pinagalitan ako ng nanay ko.
Concerned lang po sila.
Tapos pinatest ng dugo. Ayan, si doktora.
Hello po.
Lahat ng mag-aano dito, padadala ko pong talapia tsaka buro. Pinilit po ako ng nanay ko para akong bata. Kaya muntik akong paluin at saka tatay ko. Kaya nagpa-test na ako. Buti wala pong gaano problema yung test. Ayan na. Ah, ito mga idol. Padadalan ko kayo. Oo. Padadalan ko yung talapia, ha. Doktora, thank you, ha. Kanya yung iba. Ayan, ha. Hello. Padala akong talapia at saka buro, ha. Kanya yung iba. Ayan, ayan, ayan. Wala na. Ayan, no, marami pong nag-OJT. <laughs> Hello po. Padala akong talapia at saka buro, ha. Ayan, ayan. Thank you. Thank you, ha.
Isa ka sa buro.
One, two, three, go! Maraming salamat po, Idol, sa tilapia at buro!
Kaway-kaway.